Ay sus, ano naman nangyari dito sa mais? Ilang araw na hindi na isako, ito na oh.
Dami po.
Wee! Ang hahaba ng tubo. Mm. Tuloy-tuloy na ulan, ito na yung nangyari sa mais namin oh. Simula nung napitas, dalawang linggo na, hindi pa natapos na isako. Kaya ito nangyari na nagtuloy-tuloy yung ulan, na naabutan ng bagyo. Ito na. Oh. Paano naman kami makakabawi sa ganito eh? Di naman ito maibenta, hindi naman pakinabangan, pipiliin na lang yung walang tubo. Gumastos kami ng thirty thousand, patanim pa lang, patanim, abono. Hindi pa kasali yung upa ng nagpipitas, mag-tracer, magbababa ng mais. Tapos ito oh, grabe, ang haba ng tubo yung mais namin. Nakakadismaya tingnan. Oh? Kailangan ni babalatan. Yung iba, mayroon pang matino. Babalatan ko nga. Mm.
May tubo rin yan.
Ni. Grabe ang ugat. Walang mangyari kung ganito. Ay, balat. Ni. Grabe ang lalaki ng bunga pero wala na talaga. Nagtubo na talaga. Kung maaga sana na isako, hindi sana maging ganito. Kahit yung mga naisako namin eh, hanggang ngayon yung iba hindi pa na ibababa. Nagtutubo din yung iba sa sako. Tuloy-tuloy na ulan. No?
Pwede ba to? Pwede ba to?
Oo, tanggalin yung ano, nagtutubo. Sige, Ginoo. Ito iba wala oh. Okay lang kung ganito, ganito sana. Paisa-isa pa lang yung nagtutubo. Mapakinabangan pa to, mapipilian pa.
Awala, naging kwan na to, parike.
Yay! Anong nangyari dito sa mais natin? I-ano muna. Balatan muna para wag muna isako. Para matuyo dahil basa. Pipiliin na lang namin yung mapakinabangan.
Awanan eh.
Hindi tayo makakabayad ng utang pag ganito. thirty thousand yung puhunan namin dito mga idol. Utang pa. Plus interest. Paano kami makabayad pag ganito? Hmm. Malapit na mag-Judith yung utang namin na <clears throat> ay Judith na pala yung utang namin na para dito.
Judith na.
Kasi hanggang ngayon hindi pa siya naibaba, hindi pa na-tracer, hindi pa naibinta. Kaya yan, nag-Judith na yung utang namin. thirty thousand. Iwan ko lang kung makakabayad kami ng utang. thirty thousand plus bayad sa magbaba, bayad sa mag-tracer, bayad sa nagpitas, bayad sa magbilad. Wala nang matira. Tubong mais. Pastilan ng buhay na ito. Anak ng titing. Woo! Wala. Ito pa lang oh. Baka wala pang one fourth ang makuha namin dito.
Pang tatlong sako to pag may sako.
Baka wala pa isa sako makuha dito. Eh, katumbas yan. Hindi lang tatlong sako yan.